Okay, mga kamukil, gandang umaga, no? Bali, nandito tayo sa Panabo Project. Nauna. Update tayo dito mga kamukil. Kasi marami na rin nag-message, no? Kumusta na? Ano na yung update? Gusto nila makita. Itong second floor nangyari sa tubular. Alright, dito tayo una sa second floor mga kamukil. So ito yung pinakaunang kwarto dito, yung nakikita nyo. Avocado green yung pinaka-wall ng kulay niya, tapos plain white sa taas, no? Itong lights niya, ito na talaga yung lights dito sa mga rooms. Ganito yung mga design. Tapos yung flooring niya mga kamukil, yung napapansin nyo, ah, pinalinisan ko na. So kailangan pa tong kuluran. May kulur na ako nabili nito mga kamukil. Saka ko na to kuluran pag finish na talaga dito. O, ngayong linggo, mapipinish na to dito sa taas. Ayan, labas tayo dito. O, yung pintuan dito hindi pa nakabit, pero mayroon ng pintuan nito mga kamukil na purchase ko na. O, ito yung pinaka hallway. Yan. Pagdating natin dito, mayroon ding isang uh, kwarto. No, ayan, oh. Ito yung unang kwarto. So ganito rin yung pintuan na binili ko dito mga kamukil. Terno sila. Pareha sila ng pintuan. Ayan. Pagpasok natin dito, ito na rin yung isang kwarto, no? So lampas sa standard minimum. Ang laki nitong kwarto na to. Ngayon, yung kulang dito, mga lights na lang, tsaka mga uh, outlet natin. So yung mga outlet nito sa electrical, kumpleto na to mga kamukil yung materials, hindi ko muna kinabit. Saka ko na siya ikakabit kapag uh, finish na talaga, wala nang ibang trabahuin dito sa taas. Ayan. Yung aircon natin nakaabang na, kulang dyan, grills na lang. Meron na rin materials nito. Nandyan sa baba. Ayan. O pati dito, uh, meron na itong wall flashing, uh, side plus, in flashing at saka gutters. Dito natin nilagay. Ito, ito yung mga materials niya dito. O, paglabas natin dito, ito yung pinaka parang living area nila ma'am, no? Konting living area, nagkakaroon tayo ng bintana dyan. Tapos dito ang hagdanan pababa. So ito na yung hagdanan natin mga kamukil, ha? Yung mga nagbabash nito. O, yung kulang nito, kulay na lang. Ang kulay nito mga kamukil is kulay brown. O, meron na din tong materialis, meron na tong kulay na nabili. O pagpipintura na lang, nakabatak na rin to. Pero kulang pa, no? Kailangan pang i-grind to. Kulang pa sa pagpabatak. So ngayong linggo na rin to matatapos to. Tapos itong pinakasahig natin is kulay gray to. Lahat ng mga metal dito mga kamukil gusto na mayari is kulay brown. Pati itong hamba natin na yari sa tubular, kulay brown to. O yung flooring natin is gray siya. Tapos kulay brown din tong uh, railings natin sa hagdanan. Tapos paglabas natin dito, ito yung pinakabalkony, no? So dito, hindi pa nila natrabaho pero may materialis na rin to mga kamukil. Itong mga kulay dito sa mga metal na to, sagad dun sa taas, kulay brown din to.
Adapt dyan sa ating mga moldings at gutter, pati sa bubong, kulay brown din siya. O ngayon, mapipinturahan na rin to. Yan, kikita nyo, nilalagyan na ng masking tape, no? O mapipinturahan to ngayon. Ito yung ating design dito sa pinaka-living area sa second floor. Simplihan lang, no? O may mga lights na rin to mga kamukil, hindi ko palang kinabit. Gaya nasabi ko, saka ko na siya ikabit kapag ka matapos na to. Kunti na lang to dito sa taas mga kamukil, no? Ito na lang pintuan at saka itong C R. O itong C R, puntahan natin. Natrabaho na to, na-tiles na rin namin to mga kamukil. Ayan, no? So, tubular po to mga kamukil, pero nilagyan natin na uh, C R sa taas. So, ito yung C R dito sa taas. Malaki din mga kamukil. Yung C R dito na ginawa natin. Ayan, oh. Naka-tiles na rin siya. O kulang ito pintuan na lang. Siyempre hindi pa nakabit yung pintuan. Tapos dyan, yung pinaka-double walling niya. Ayan. So, may bintana yan mga kamukil. Ayan, oh, yung maliit na yan. Tinakpan lang. So, ito na yung forma dito sa taas, no? Yung ceiling niya. Ito na lang yung huling pipinturahan dito. Pero may mga materyales na to. Ayan. So ngayon, yung unang target sana, dito makalagay yung pintuan, no? Ah, hagdanan. Dito yung, ito sana yung pinaka-landing niya. Diyan sana mga kamukil, buo yan. Ayan. Wala sana dyan yung pinaka-landing. Kaso lang, dito namin unang nilili out yung hagdanan, pa straight papunta doon. Kaso lang, pangit siyang tingnan. Pangalawa, makakaharang siya doon sa bintana. So nag-isip, nag-isip ako ng ibang way, paraan, paano siya maiwa, maiwasan na medyo may design din yung ating hagdanan. Ngayon, kung pababa tayo sa hagdanan, naka-tiles to mga kamukil. Wood tiles yung gamit natin na yun. Pababa tayo dito. Dito paakyat sa taas, nagkakaroon siya ng isa, dalawa, tatlo, apat, apat na steps mga kamukil, ha. Tapos naglanding tayo dito. Ganyan na yung forma niya. Pagdating dito mga kamukil, dito sa may bintana, nilibre natin yung bintana. Naging, ano tayo dito? Spiral type. Ayan o. Pababa tayo dito sa ground floor. So, yung kabuuang forma nito mga kamukil, ayan na. Diyan, aakyat doon. Papunta doon sa taas. So, yun yung style natin dito. So, sa ground floor, yung flooring natin, wala pang pagbabago. Kasi, uh, saka ito itatiles mga kamukil pagka napinturahan na, no? So, kung nakikita nyo dito sa ground floor, ito na yung forma niya. Nakabatak na tayo, naka-skim coat. Wala dito mga kamukil, paglilihan na lang. Tapos yung ginawa kong T V console mga kamukil, o T V rack, ayan na yung design niya, forma. Ayan. So, yung kulang dyan, yung pagdidikit ng ating marble board sa pinaka kabitan ng T V. Buo po yung marble board na ilalagay natin dyan. Ayan. So, dito naman, pinapagawa patuloy, ongoing yung ating paggagawa ng mga cabinet. Sa taas mga kamukil, tapos na yung ating cabinet. Pagkukulay na lang yung kulang dyan. Tapos dito sa pinakababa ng ating counter, nilalagyan din natin mga cabinet. Ayan yung naka-assign dito si Master Bonnie. So yung details naman dito sa ating cabinet, meron tayong tatlong pull-out basket dito. Ito, pull-out to para sa mga plato. Sa baba, para sa mga baso. Ito naman para sa mga kutsilyo, mga knife o mga condiments mga kamukil, ha, lalagyan. Tapos dito, mga ibang gamit na pwedeng ilagay. Ganon din rito sa ilalim ng ating lababo. Ayan. So meron na tayong sink na nabili dito. Kumpleto na to. Meron na din tong gripo o faucet na binili ko. Ayan siya. So labor materials tayo dito mga kamukil. Baka sabihin nyo tinitipid kasi labor materials. Hindi po tayo ganyan mga kamukil, ha. Sa gripo pa lang makikita nyo. Tunay na tunay yan. Ayan, no? Yung ating sink makikita nyo rin, no? Yung ating pagkabanat sa mga hagdanan, puro yan mga kamukil. Hindi ko sinayang yung gastos ng may-ari dito, no? Basta, importante maganda lang pag turnover natin sa project. O, lahat ng plants dito mga kamukil, halos-halos nang galing sa atin. Ayan. O, magkakaroon pa sana to ng mini bar. Kaya napapansin nyo, may lights dyan nakalagay. O, dyan sana magkakaroon ng mini bar na kunti. Kaso lang, ah, uh, pinaano mo na sa may-ari kasi wala, uh, budget mo na yung ano niya, uh, ina o tinitingnan. O, dito yung pinaka living area nila ma'am. Ito, dito sila maglalagay ng mga couch. Tapos dito yung pinaka uh, dining area nila. Tapos yan yung hagdanan nila. Ito yung pinaka main door nila. So dito sa baba sa ceiling mga kamukil, magkakaroon tayo ng tambol o box design lang. Ayan, o, naumpisa na rin namin yan. O, paikot yan mga kamukil. Ayan, mula dyan, magkakaroon tayo ng box sa taas. Magkakaroon tayo ng chandelier dito. Dalawang pin lights doon. Tapos center light dito. Tapos dito, mga pin lights din. Ayan. O, yan po yung details natin dito. While sa labas mga kamukil, ito na yung update dito mga kamukil. Ah. Ito. No? So, kulang lang linis ito. Ang kulang mga kamukil, dito na lang. Paglalagay ng bubong. Ito, may bubong pa kasi ito. Kung ano yung forma dyan sa kabila, ganun din yung forma dito. So yung materialis dito, meron na rin. Ito yung mga materialis na binili natin mga kamukil. Pagtrabaho na lang yung kulang dito. Ayan. So yan lang mga kamukil, ah, yung ating update dito sa Panabo Project. Second floor po, nayari sa tubular yung sa taas. Ayan, yung second floor niya sa pinakataas. O dito sa baba, kung napapansin nyo, konkreto to lahat mga kamukil. Kaya nasabi ko, yung mga nagtatanong, na kamukil, pwede pa naming gawan ng second floor extension sa taas itong existing na bahay namin ngayon, no? O hindi po ako basta-basta nagbibigay sa inyo ng advice o pwedeng pumayag na lang hanggat hindi ko makikita yung structure sa baba. Kasi baka mamaya pag sinabi kong pwedeng pwede, eh yung structure para sa baba, hindi kayang buhatin yung ipapatong natin sa taas. O, napakadelikado. Ito mga kamukil, binago ko to. Ito mga poste na to, tinanggal ko yung mga dating poste dito, binalbag ko. Tapos pinalitan ko talaga siya. Itong mga poste na to, malaki na to. Yan, lahat ng poste dito, mga gilid. Ang hindi ko na lang binago dito mga kamukil, itong dito sa bandang likuran kasi firewall to. So, dinikit na lang namin dyan. Kasi sa kabila, tita naman niya, walang problema. Ayan. Tapos dito mga kamukil, may C Rs tayo dito.
Ah, paumpisahan ko na rin yung pagtatiles dito sa ground floor. Dito yung laundry area nila ma'am. Ayan, papansin nyo may post, may to, may puso dito. Dito sila maglalaba. So, magkakaroon tayo ng kunting gate dyan para kapag uh, pupunta sila sa tita nila, dito na lang sila dadaan. O ngayon, yung trabahuin, ipapatiles ko na rin ito mga kamukil. Itong counter para makita na natin yung forma dito mamaya, no? <coughs> Okay. Tapos may mga foam na sila ma'am dito. Pag matapos yung second floor, iakyat ko na to dito. Tapos sa uh, ground floor nito, nagkakaroon tayo ng isang rooms. Ito, may kwarto dito. Rooms to ng mama nila. O, nandito yung mga materyales na tinambak natin, mga tiles. Ayan. Tapos ito para sa ating mga downspout, sa gutters. Tapos meron pa tayong mga spandrel, uh, mga lavatory, toilet, uh, water closet. Nandito lahat mga kamukil, no? Mga pintuan. Ito yung pintuan sa second floor, sa rooms. At yun din naman yung pintuan sa C R. So, yung pinakakulang na materials dito is pintura lang nitong wall at saka tiles. O, saka ko na bibilhin yung pintura kapag ka naliha nila, ready to final color na sila. So pagkatapos kasi nito maliha, pag magpa-primer pa. Okay. Ito yung ating marble board mga kamukil. May kinis pa to mga kamukil, may cover to, may plastic pa itong nakabalot. So pag tinanggal na natin yung plastic nito, napaka kinis na nito. Ito may plastic to, ayan ah. Ayan. Lain natin to.
Dili mo eskwelado yung mga eskwela. Hmm. Hindi mo eskwelado. Ah, Hindi mo eskwela.
Ayan ah. May plastic pa siyang nakakover.
Hindi siya mo na. Diferensya ng eskwela.
O, yan po mga kamukil, yung ating update dito. Maraming salamat.